So yun guys, nandito po kami sa MES. So, nagpasama si Tin. So, yun. Class picture po ang nagaganap ngayon. Dito kami ngayon sa cover court, guys. Ayun yung ano, CJ! Yung anak ni Tintin, oh. Dito. Jace! Ay, doon ka, balik ka doon. Balik ka doon. Balik. Ang likot ng anak niya, guys. Balik ka doon, balik ka doon. Gina, balik ka doon. Balik ka doon. Ay, mama mo. Your mother is there. Balik ka doon. Ang hirap pala <laughs> Yun guys, mahirap pala magkaroon ng ano, no? Anak, pero syempre, I enjoy naman, no? O, saan pupunta? Doon ka lang. Sige na, doon ka na, balik ka doon. Sige, takbo, takbo. Malikot niya, no, guys? Bagay, pamangkin din ako malikot, eh. Pero mas malikot to, guys. <laughs> Ayan, naglalaro, guys. Ayan, oh. Class picture nila, guys. Ayan, oh. Ayan, takbo-takbo siya, oh. Ayan. So, nagpasama siya, guys, kasi tsaka yung ano, ewan ko pamangkin niya yung mag-aaral dito. Ayan. Ayan, guys, oh, tumatakbo. <laughs> So matagal na rin ako di nakakapunta dito sa Mabalacat Elementary School. Malapit lang dito yung ano, guys, yung malaking simbahan dito sa ano, dito lang, malapit lang siya. Asan na yung batang yun? Asan na? Asan na? Ang likot talaga ng batang yun, ah. Ayun, ayun guys, oh. Simple lang yung school dito, guys. Simple lang siya. Asan yung batang yun? Bilang guys, hanapin ko lang yung batang yun, ha. Asan na yun? Nawawala. <laughs> Where's CJ? Asan yung batang yun? Ayun, ito yung bata. <laughs> Ay, nagtatago yung bata. Grabe batang yun. Ang likot. Kahit saan na pupunta. Mamaya pa matatapos to, guys. <laughs> Gutom na ako. <laughs> My goodness.
So, ayun guys, ayan o, ayan pa yung anak niya, anak ni Tintin, ayan o, ang likot niya, oh, oh, oh. <laughs> So, yun guys. So, bibitinin ko muna kayo this video. So, sana wag niyo pa rin kalimutan na mag-subscribe. Click all notification bell. Paki-like na rin guys, paki-share rin guys, okay? See you in my next upload guys. Bye-bye guys.